Itinuturo ng mga banal na kasulatan na isang mahalagang pananagutan ng mga lingkod ng ating Panginoon Diyos na ibalita ang kanyang pagliligtas at ipahayag ang dalisay na ebanghelyo o ang mga salita, aral ng ating Panginoon Diyos. Ito ay walang humpay na itinataguyod ngayon ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo upang marami pang tao ang makarating sa tunay na pananampalataya na ikapagtatamo ng kaligtasan. Sa episode na ito ay mapapanood natin ang istorya ng mga karanasan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nagpakita ng ibayong kasipagan at pagtatalaga sa pamamahagi ng pananampalataya. Si kapatid na Marian Da ay kaanib sa lokal ng Tandang Sora, Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila Central. Maituturing na kahanga-hanga ang kanyang determinasyon na ipalaganap ang Ebanghelyo. Bagamat siya'y bagong kaanib pa lamang sa loob ng Iglesia ni Cristo. Panoorin po natin ang kanyang kwento.
Ang pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos ay puspusang itinataguyod ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Tulad ni kapatid na Marian na nakatala sa lokal ng Tandang Sora, Metro Manila Central.
Ginagawa ko po ito dahil sa pag-ibig sa ating Panginoong Diyos. Dahil nga, sabi niya, ibig niya lahat ng tao ay maligtas. Tayo magiging kasangkapan para malaman ng tao ang katotohanan.
Natatangi po ang kanyang pagkilos sapagkat napakasigla talaga na nag-aakay ng mga taong magbabalik loob sa Diyos. At ang nakatutuwa pa ho nito, siya ay nagiging inspirasyon, hindi lamang po sa mga dating kaanib na, kundi maging sa mga bagong kaanib para makipagkaisa sa pagpapalaganap.
Ang mga napabautismuhan ko na po, uh, almost twenty. Yung mga sinusubok naman sa ngayon, uh, sampung tao. At ang mga nakatalang doktrina sa kasalukuyan, umabot ng mahigit sesenta. Uh, last year po, nakapagpatala ho kami ng more than one hundred.
Sa inyo lang po yon.
Opo.
Masasabing kahanga-hanga ang kasipagan ni Kapatid na Marian sa gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo, lalo na nga't siya ay bagong kaanib pa lamang sa Iglesia ni Cristo.
Nabautismuhan po ako noong July, June twenty-six, two thousand ten. Magdadalawang taon pa lang po ako sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Hindi pa man noon nababautismuhan si Kapatid na Marian, ay sumibol na sa kanya ang mataos na damdaming ipamahagi ang pananampalatayang kanyang tinamo.
Dati po, nung dinudoktrinahan pa lang po ako, uh, naging curious po ako sa mga may tungkulin. Ginawa namin nung kapatid ko, uh, tuwing Sabado ng gabi, pinakikinggan namin kung anong pinagpupulungan ng mga may tungkulin. Sa pulong po kasi, laging may talata na binabasa ang pastor tungkol sa pagpapalaganap. Yung mga binabasa po na talata ng pastor, nanunuot po sa kaibuturan ng damdamin ko yung mga salita. At bigla ho napatuloy yung luha ko na, Ama, nais ko pong makabahagi, makatuwang ng iyong pamamahala. Mag-aakay po ako. Simula po noon, nag-umpisa na ho ako mag-akay. Dahil gusto kong tumanaw ng napakalaking utang na loob sa ating Ama. Kaya walang araw na hindi ako nagmimisyon. Kahit sinong makausap ko, kaibigan, kakilala, pag nakasakay ako ng tricycle,